Good morning mga kaibigan. Nandito po kami sa Barangay Kaingin, sa terminal sa wakas. Dito po kami ngayon nakapila. Ngayon eh mag-aabante muna tayo sa ano, sa tricycle ko. Dito po tayo ngayon. Kahit na ano, kahit mainit pero okay lang. Okay lang, kailangan magtiyaga. Okay lang po, magtiyaga po kami dito. So, nandito po kami. So, nandito po kami ngayon. Ito yung terminal namin. Yan po yun. Yung mga kasama ko. Ito po yung kasama ko dito sa likod. Likuran ko.
Lapit ko nung Lunes, papa ko.
Na gano'n po kami dito. Habang ano, habang kahit mainit eh. Ala, abanti lang. Tuloy ang laban. Pero yung sasakyan ko ito. Ito yung ano. Ito po yung tricycle ko ito. Ito po yung ano, sasakyan ko. Ito po yung binibiyahe ko. Ito po. Masyado po yung quality, yung sasakyan ko. Matagal na po ito. May ano, may 10 years na po. Wala pang Okay pa yung ano, okay pa yung makina. Ito po yung makina niya. Yun. Kita nyo po, yun. Yun sasakyan ko. Ito po ang pinakamahusay na tricycle na nagagamit ko. Yung ito po yung ano, yung ito po yung Barako to. Yun, yun po yung Barako to po yan. Yun. Yung pinakamahusay na gamit po sa paggamit ko ng isang tricycle, sa isang motor. Ito po yung pinakamahusay. Po na ano po eh. Kaya na pinagano ko po yung ano, yung isa sa sasakyan ko. Na alagaan ko yung isa sa sasakyan ko. Na pinamaganda, pinakamagandang humila, pinakamagandang humatak na motor. Malakas. Malakas, matatag, matibay. Yun po yung ano, yun po yung isang sasakyan ko na ano, pinakamatatag na sasakyan. Pinakamatibay, malakas po humila. Quality po ang isang sasakyan, tong tricycle, tong Barako na to. Yung ano ko, yung sasakyan ko na to. Ito po yung, ayun po, mga ano po tayo dito. Ito po. Abante na po tayo. Po, kung ito po, kung dito po yung mga ano, turuan ko po kayo kung sino yung mga ano po, yung mga pasahero, dito po kayo. Kung papunta po kayong Batya, dito po kayo sasakay. Ito po yung ano, ito po yung terminal namin. Ito po yung terminal. Ito po. Yung nakapangalan po, waiting po. Waiting area.
Waiting area to passenger po yun. Yun, waiting area. Ito po yung waiting area po. Sa ano po namin, sa mga pasahero po yun. Yung ano, yung upuan po yun para sa mga pasahero. Ito po yung bunga dito. Yun. Ito po yung waiting area po sa terminal namin. Ito po kung halimbawa po na habang naghintay po na ano, ito po may tindahan po dito. Hindi po kayo magugutom, may mabili po kayo dito. May bili po kayo mga pagkain. Ito po yung mga pagkain dito. Yun. Ito po, nakita po niya yun. Yung sa ano po yun, yung sa lagayan, yung sa lamesa maliit. Yun po yung ano po, pagkain po yung nakalagay dyan. Pabili po nyo na mura po. Hindi po kayo ano, hindi po kayo agrabyado sa presyo niyan. Kaya mabusog po kayo. Ayun po, dumating po mga pasahero namin. Ayan po yung ano, po yung mga dumadating ng mga pasahero. Dito po yung ano, dito po yung patungo po silang Batya. Ang daan po namin dito, galing mula Kaingin, Taal, Tambubong, hanggang dulo kami. Dulo kami po, Batya. Yung biyahe po namin Batya. Kung saan po kayo magpahatid, eh, hatid po namin kayo. Kung saan po kayo magpahatid. Ore po yung starter namin, no. Ito po yung starter namin, kumakaway-kaway. Yun. Yun po, yun, yung starter namin. Yun po, yung nakasombrero, yung nakamask po yan. Yan. Yun po yung ano, yung starter namin. Yun po yung ano, yung starter namin dito. Yun po yung ano, yung po namin. Yung ano po namin dito. Ito po, maabante muna po tayo sa tricycle. Habang naghintay po tayo ng mga pasahero. Ito po, abante ko muna yung kasama ko. Abante ko muna po.
Ito po yung ano, yun po yung po namin. Yan po namin yung ano namin, yung ano po namin yung tricycle para po matulungan naman po yung mga ano, mga kasama ko. May abante ko. Yun. Tulong-tulong lang po kami dito. Yun. Yun, tulong-tulong. Lahat. Abante na po natin to. Tulong-tulungan po natin. Samahan niyo po ako. Para may abante po to. Kaya, yun. Yun. Yeah. Po. Yun. Yun. Ito po yung mga kasama ko. Oh. Oh, ito po yung kasama ko dito. Yun. Ito po yung kasama ko dito. Sa pila, sa pagbiyahe, pagpamasada. Ito po yung mga ano ko dito. Ito po yung ano, oh, ito po yung mga kasama ko dito. Yun. Ito po yun. Yun. Ito pa po. Yun.
Live ba yan? Live?
Oh. Yes, sir. Oh, ito. Yun. Ito po yung mga kasama ko. Po. Ikutin po natin dito. Ito po yung ano, ito po pala yung katabi po namin sa pila dito. Itong Taal. Itong Taal po yung ano, yung katabi namin sa pila. Ito Taal po to, yung sa kabila. Tapos dun po sa, ito po sa side na yung pula. Yun po, Tambubong po yan. Yung pila niyan. Pero dito sa kabila po, yung blue. Yun po yung ano, terminal ng Taal po, yung blue. Tapos yung sa Batya naman po, ito po yung dilaw. Yun po, yun. Yun po dilaw yung ano, yung dilaw po yung mga pintura sa ano po, sa mga tricycle.
Basta po, wag po kayo maligaw kung kayo po yung sasakay, kayo po tutungo sa papuntang Batya. Dito po kayo ano, hindi po kayo maliligaw dito. Basta sabihan niyo lang po kung anong mga pintura o saan tutungo po, eh sigurado po na ituturo po kayo dito sa ano, sa mga sa patutunguhan nyo kung saan kayo tutungo. Po yeah. Ano po tayo dito? Yan po yung ano. Yan po. Oh, ito po. Ito po, bibiyahe na po yung yun ang bunga po. Yun. Yun po yung ano. Makita nyo po yung gumagalaw po yung sa ano, sa bungad yun. Yung palusong po yun. Diretso po yan. Yun ang biyahe na po. Ang biyahe na po sila yan. Ito. Madilim po, madilim. Kailangan po, abante muna kami. Yun, abante muna.
Uy! Eh, tira!
Po yung ano. Yan po yung pan-abante na po kami uli. Yun. Yan po yung Yan po yun. Po yung ano, may mga kasama ko po yun. Yan po yun. Yun, yung mga kasama Po yun. Yung mga tricycle po yan. Yun po yun. Ito po yung ano, ito po yung biyanan. Yun, umabante. Ito po yung ano, yun, yung pangulo po namin. Ito. Yung pangulo po namin. Yun. Yun ang pangulo po namin. Yun. Yun ang pangulo namin yun. Poging-pogi po. Oh. Oh. Ito po yung pangulo namin dito sa Batya Toda. Yun po. Yun. Poging-pogi. Parang si Robin Padilla po yan. <laughs> Yun po yun. <laughs> Yun po yun. O, kita nyo po. Yun. O, kita nyo po yan. Yun. Abante po kami dito. Abante, abante lang. Abante, abante. Habang kahit mainit. Abante lang. Para makadating sa malilim. Yun. Yun. Oh, dito po, kukunti na po kami. Wala pang ano, wala pang papasok. Wala pang dumating na, wala pang nag-seniors na papasok. Ito po. Yun po, kung maghanap po kayo ng isang sasakyan po, na isang tricycle, isang motor po, kung maghanap po kayo ng isang tricycle po, ng isang motor na gagamitin nyo para sa paghanap buhay. Ito po yung quality. Ito po yung ano po sa inyo, itong motor po to. Yun, mabasa po nyo yun. Kung anong pangalan po yan, yung motor na yan. Yan. Makita nyo po yan. Ayan. Yun po, yun. Makita nyo po yan, yung motor na yan. Yun po, hindi po kayo mapahiya po yan. Hindi po kayo maano sa lakas po yan. Ang lakas po yan. Humila. Kahit marami po kayo nitong dala kung ano mga ikarga nyo sa sasakyan nyo, sa ito yung ganitong motor na ikakabit nyo sa sidecar nyo. Sigurado po hindi po kayo mapahiya dito. Hindi po kayo mabibitin, malakas po yung itong isang ano na to, isang motor na to.
Yun po, yun. Yun po, yung motor ko yan. Yun po yung motor ko po yun. Ang lakas po, ang lakas po humila. Okay po, dito lang po yung ano natin. Eh, saka mahaba na po yung ano natin, yung vlog po natin. Saka po, huwag niyo po ako kalimutan mag-share, mag-like, saka mag-subscribe sa channel po, Isidro Loberos Vlog po. Isidro Pestañas Loberos Vlog po. Maraming salamat po. Bye-bye.